Maganda rin.
Yung sakto sa'yo.
Pwede ako din.
Ito muna. Dance. Dance muna. Ang picture na.
Hi guys! Kumusta kayong lahat? So for today's video nga ay papunta kami dito sa Grand Emirates Market. Dahil nga malapit na ang U A E National Days ay magkakaroon ng program sina Pia sa kanilang school. At maghahanap nga ako ng kanyang damit na susuotin sa U A E National Day. At dito nga maraming pagpipilian na damit para sa National Day. First time nga lang pala ni Pia na makakapagsuot ng ganito. May napili na nga agad ako pero nung pinasukat ko naman sa kanya ay hindi naman magsara.
May
At dahil dyan, lumipat na lang muna kami ng ibang store dito sa may Lulu Al Wahda Mall. At bubungad na nga sa inyo yung mga decorations para sa U A E National Day. Kaya kumuha na rin ako ng isang flag na gagamitin din niya sa school. At ito namang si Johan ay may gusto nga kunin itong maliit na payong. Yun nga lang ay sabi ko ay pipicturan ko na lang dahil hindi naman namin nga gagamitin yan. At eto nga, nakita na nga namin yung mga damit para sa U A E National Day. Sobrang daming pagpipilian at lahat ay magaganda. At eto nga, nag-start na rin kami ni Daddy na mamili ng magandang design. At nang may makita na nga kami ay agad ko na nga pinasukat para malaman namin kung may kakasya ba kay Ate Pia. At buti na lang meron ng size si Ate Pia dito, kaya mamimili na lang kami ng gusto niya susuotin.
Pwede ako din.
Yan na lang.
Wala pang boys.
No?
Ma'am, pwede ako.
Maganda rin.
Yung sakto sa'yo. Choose tayo.
Madami nga kaming pinatry sa kanya at lahat naman ay gusto niya suotin.
Ayan na lang. Mamaya, mamaya.
Mas maganda ba yan? Hindi.
Hindi na.
Hindi. Mas maganda yung una.
At eto nga, yung last na pinasukat ko sa kanya ay yung unang sinukat niya din. At syempre dahil siya ang magsusuot ay tinanong ko kung komportable ba. At dahil okay naman sa kanya ay yun na lang din ang binili namin. At dahil hindi pa kami nagdi-dinner dyan ay inabutan na din kami ng gutom. Kaya naisipan na lang din namin na dito na din bumili.
Kaya
Madami din kasi sila mga panindang ulam dito. At dito na lang nga kami bumili ni Daddy sa may Filipino food section. So ayun lang muna guys.
So,
Thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!